Inanunsyo na ni dating FDCP Chairman Liza Diño Seguerra na ganap ng batas ang Eddie Garcia Law na naglalayong protektahan at siguruhin ang kapakanan ng mga manggagawa sa industriya ng pelikula at telebisyon. Sa ilalim ng batas, ang lahat ng manggagawa ay dapat protektado ng kanilang mga employer sa kanilang lugar ng trabaho. Kasama sa batas ang pagpapatupad ng tamang oras na trabaho, karapat-dapat na sweldo, mga benepisyo, social security at welfare benefits, pangunahing pangangailangan, health and safety working conditions at insurance. Nabuo ang batas dahil sa aksidenteng ikinamatay ni Eddie Garcia habang nasa shooting. Kaya naman inaatasan ng batas ang mga manggagawa at ang kanilang mga employer o principal na pumirma ng kasunduan o employment contract bago simulan ang anumang proyekto.
Ayan, congrats ha, kasi para sa kapakanan niyan ng mga manggagawa ng pelikulang Pilipino at saka sa telebisyon, hindi lang sa pelikula, di ba?
Ayan. Na, lahat, di ba? Pero yun po, ay ano lang natin na, ano na, yun po ay nangyari during the taping, hindi shooting.
Oh.
Oo,
Nang alin?
Taping.
teleserye.
Oo, na.
Teleserye.
Oo.
Yung napatid si Direk Eddie, di ba?
Oo. Oo.
Yun.
Correct.
Oo, yun.
Pero maganda, no, after nang nangyaring ganyan, syempre pa rin kapakanan ng mga artista, mga manggagawa, lahat, at least alam nila bago simulan din trabaho, no? Titingnan muna, himay-himay.
Himay-himayin natin na ang ano Eddie Garcia Law.
Oh.
Ano ba ito? Siyempre, ako ang
Oo.
Yes.
alam ko lang yung mga dapat may tamang oras para sa mga shooting-shooting.
May cut-off.
Kung hanggang saan.
May cut oo, parang ganon.
Oo, oo.
Correct.
Pero ano-ano ba yung mga iba? Para kasi siyempre, yung mga ano natin, yung mga manonood natin.
Correct. Ayan.
Ano ba ang Eddie Garcia Law? Ano ba nilalaman niyan, di ba?
Correct.
Correct.
Ayan.
Ang nilalaman po ay ito.
So, Maring Mildred. Okay.
A contract is required for every racket and shall be executed before work is done.
Okay.
No discrimination of workers. Kahit may ibang project, pwede pa rin tumanggap ng ibang project. The maximum number of hours of work in one workday is 16 hours inclusive of 1 hour lunch and 1 hour dinner. However, one worker cannot work more than 60 hours a week. First 2 hours of doing prosthetic makeup is not compensable. Waiting time is work time. May bayad. Yung waiting time, ha?
Ang waiting time. Oh. Oo, di ba yun? Ba, pag pinatawag ka na alas 8
Correct.
Oo, tapos,
Oo.
at alas 12 ka na ng gabi kukunan,
Oo.
correct.
may bayad yon.
Oo.
Umaandar na ang metro noon dapat.
Oo.
Parang taxi lang, di ba?
Oo.
Considered paid work and ang ocular. Pre-prod and post-prod work. Travel time from home to work, especially if out-of-town shoots, is also included as paid work time.
Yon, di ba?
Oo. If na-pack up, na-pack up.
If na-pack up daw ang shooting or taping less than 8 hours before the call time, worker must be compensated unless force majeure.
Oh.
Ay, may
Di ba?
Oh, yun.
bayad pa rin sila.
Correct.
Pero ang ganda ha, ng protection nila ha.
Maganda.
Yes, employer must set at least 10 hours turned around time from pack up to next shoot day as rest period. If you work in a shoot for more than 8 hours, pwedeng makareceive ng overtime lalo kung technical crew or daily wage freelancer unless may kontrata kayo that covers clauses on every time at nakapackage na sa bayad. Ayan, employees must provide service for production to and from the set for out-of-town projects or compensate the workers traveling to the set.
Mhm.
Ayon, minimum wage applies to workers. This applies mostly to technical crew.
Aha.
All workers are covered and entitled to social benefits like SSS, Pag-ibig, and PhilHealth. Employers may get this for the workers, but independent contractors or freelancers must secure it for themselves.
Okay.
Ayan. So, babasahin ko pa ba yan?
Yung iba.
Basic necessities like nutritious meals, safe drinking water, toilets para sa lahat, dressing areas, and well-ventilated holding area for everyone, including background talents, stunt performers, and crew.
Ay, maganda yan ha.
Oh, di ba?
Gusto ko yan kasi 'di ba yung mga extra minsan nakita mo sa tabi-tabi lang kahit naulan na, kahit batang extra minsan naulanan sila 'di ba dahil wala silang tent or something.
Oo. Oo. Yes. Tsaka dapat yung pagkain, di ba?
Na-experience ni Ken Ken, 'di ba? Oo.
Oh, tsaka yung mga, pagka yung mga extra-extra minsan din, ang tagal kunan, di ba?
Dapat pare-parehas.
Oo.
Pero at least ito, lahat na ng manggagawa doon sa isang production. Lahat, artista, mga staff, crew, talent, ang tawag ng talent, eh, extra-extra.
Oo. Oo.
At least may protection na dahil dito sa Eddie Garcia Law.
Oo, ano pa
Yes.
Yan.
pinakaimportante friendship yan?
Pinaka-importante. Ito sa akin, importante rin to,
Oh.
Ah!
ah.
Oo.
No sexual harassment, violence, or abuse on the set.
Ako na.
To tama.
Standard accident insurance must be provided for workers at no cost to the workers. Workers in the movie industry can form guilds or organizations for the purpose of collective bargaining. A grievance mechanism will be created to address complaints and settle disputes.
Mhm.
There shall be a tripartite council that serve as forum for stakeholders to discuss policies.
At marami pa, 'di ba?
Marami pang
Ayan.
Pero alam mo, yan galing kay ano yan ha, kay dating FDCP Chairman Liza Diño
iba. Oo.
Sabi niyo.
Oo, correct.
ha, sa kanyang Facebook account. Pero para maintindihan lang natin kung ano ba ang nilalaman ng Eddie Garcia Law na parang para sa protection ng manggagawang Pilipino,
Oo. Oo, nilalaman, 'di ba? Oo. Oo. Alam mo,
Lahat, no?
mapatelebisyon at mga maliliit o movies.
magbe-benefit dito kahit yung mga maliliit na manggagawa. That's very nice.
Pero parang yun ang pinaka-concern doon sa mga ano, no?
Mm.
Mga producer, di
Oo.
Mm.
ba? Producer ng, seryo producer ng ano, Ng
Oo.
Oo, correct. So congrats sa at least pinirma na ng ating Pangulong ano BBM ang ano
pelikula, di ba? Ah, maganda. Nabuo na.
Yes.
ang bill na yan at naging batas na.
Oo, both applicable for tapings and ano,
Eh, and
Oo.
oo, shootings.
Oh, kaya kayo ha, oh, pag
shootings.
Oo.
TV na bongga kayo ha.
Di ba?
Yan. <laughs>
<laughs>
Eh kami kaya, ano protection namin bilang mga writers? Dapat meron din.
Ah, ay, Diyos. Eh, dapat sa National Press Club yan.
Ay, o pala, oh.
Oo, yan.